Palakasan ng loob. Okay? Kung sino yung yayakap sa akin na una, ibibigay ko tong five thousand. Okay? Ngayon na, puntahan nyo ko. Let's go. Sino kaya ang yayakap sa akin ngayong araw?
Andiyan una sa'yo.
Hindi, hindi, ano, ano, bakit?
Yakap, syempre.
<laughs> Asan? Asan?
Ito, ito.
Asan? Okay guys, so maglalapag ako today. Today is November ten. Ayan, dito sa may harap ng McDo. Teka, aakit ako ah, para makita nyo. Okay, ayan na, McDonald's. Okay, McDonald's. Dito sa may Mahabang Parang. Okay, Angono, Rizal. Pero, ang gusto kong mangyari, syempre, hindi ko to basta-basta ilalapag. Hawak ko lang siya. Ngayon, palakasan ng loob. Okay? Kung sino yung yayakap sa akin na una, ibibigay ko tong five thousand. Okay? Ngayon na, puntahan nyo ko. Let's go. Okay, so ayun yung McDonald's. Oh. Syempre, nagpalit ako ng damit. Hindi naman pwedeng ganun. So, si Chiska, magkakamera ka dun. Tapos, ikaw naman, ikaw mag-park ka dun.
Parking.
Syempre, iisipin nila itong car ko napunta dun. Di nila alam, naglalakad ako dito, sa, dito sa side na to. Pero ayun yung McDo eh. Di ba? Dun ka na mag-park, ha?
Oo.
Oh, gusto ko yung masarap na yakap, ha? Okay, game? Oh, una kang bumaba, go. Una kang bumaba.
Hmm, buksan mo ako dan.
Ayun oh, marami na nakaabang oh. Ayun oh. May mga nakaabang na ata yun oh. Ayun na yun, nakaabang na yun oh. five K kasi yan, malinis. Mga nakaabang na yung mga yan oh. Sumisilip si Kuya. Ayun oh. Sumisilip si Kuya. <laughs> Sumisilip si Kuya. Kaya dito pa si Che. Ayun oh, ayun oh. Ayun na, andyan pa si Che oh. Oh. Oh, wala dito. <laughs> Sumisilip oh. Ayun oh, ayun, nagbibideo.
Sino kaya ang yayakap sa akin ngayong araw? Bakit?
Yung nilapag ko, ay yung ano.
Asan?
Andiyan una sa'yo.
Hindi, hindi, ano, ano, bakit?
Yakap, syempre.
<laughs> Asan? Asan?
Ito, ito.
Asan?
Ito, ito. Ayun o.
Oh, sige, yakap na!
Ayun o, yakap na o.
Meron na.
Yakap na. Wala na.
Wala na, nayakap na ako ni Kuya. Siya yung naunang yumakap sa akin.
Ayun o. Nakita ko kasi yung sasakyan mo eh.
Wala na, nayakap na ako ni Kuya. Paano yung masarap na yakap?
Ha?
Paano yung masarap na yakap? Uy, umulan! Kuya! Umulan!
Hindi, okay na.
Tricycle, tricycle.
Nakamotor naman ako.
Dito, tricycle, tricycle.
Ayun o.
Kuya, pasakay muna.
Sa pasakay.
Sa Nauulanan ako. Pasakay lang, saglit, saglit lang. Sa McDo tayo, sa McDo.
Sayang, wala yun. Ah, sige, sa McDo.
Tara, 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 tara.
Kaya nakita ko yung sasakyan mo eh.
Ang dami nila. Ay. Okay na, nayakap na ako. Ala, nagkakagulo yung mga Cherry White! Dami na Cherry White! Nakakabang ka, taga saan ka?
Taga dun oh. Ako yung nag-comment sa'yo kaganina ng Pueblo eh.
Ayo. Ah, okay. O, so, ito na yon. Siyempre, ikaw yung unang yumakap sa akin. Oh.
Unahan pa.
One, two, three, four, five, oh.
Thank you, idol.
Hug. <laughs>
Pa-picture, idol.
Okay, okay, okay. Ganun lang yon.
Thank you.
So, mga mare, mga pare, syempre, sa susunod, okay, meron pa tayo susunod. Napakaswerte naman, yayakap ka lang, meron ka ng five K, di ba? So, sa susunod, syempre, ngayon, i-share nyo yung video. Naibot, nalibot ko na yung halos buong Rizal eh. Wala pa sa Marikina, wala pa sa Binangonan. So, mag-comment kayo kung saan, i-share nyo tong post na to at mag-comment kayo kung saan yung next natin. Di ba? Opo, yayakap ka lang, meron ka ng five thousand. Ang dami nakaabang kayo na. Doon ako bumaba eh, tsaka ako naglakad.
Nakuha na po.
Nakuha na eh.
Galing pa ako Robinson. Paspasan ko pa.
Pasa. Nakagaling?
Robinson ako.
Ah, Robinson.
Antipolo pa po.
Ah, one minute ago sa'yo. Sayang. Hindi, ang bilis ni Kuya.
Layo na ako, ma'am.
Naglalakad pa lang ako. Sabi niya, Hoy, Cherry White! Sino kaya ang yayakap sa akin ngayong araw? Ah, sabi niya gano'n, no?
Eh kasi nanonood siguro siya.
Sige po, better luck next time. Sige po, sige po. So, ibig sabihin, ang daming nakaabang sa page ng Cherry White. So, ibig sabihin yan, marami talaga nag-aabang. So,
Ako yung kasabay ni Kuya eh.
ganun lang yun, yayakap ka lang. May five K ka na.
Mapapicture ako, ma'am. Mapapicture.
Ito na lang, ang dami. Napanood nyo ba?
Oo, ma'am, eh, sayang eh.
Sayang. Hindi.
Yayakapin na sana kita, ma'am eh.
Nakatalikod pa lang ako eh, oh. Nakuha na ni Kuya eh. Sige po, saan ba una?
Thank you, ma'am.
Okay po, umuulan eh.
Ma'am, pwede ba picture, ma'am?
Sige po.
Hey, sige, tropa po ako ni Dumondon.
Ah, okay po.
Michael.
Oh my God.
Ito pa, ma'am.
Ah.
Thank you po.
Sige po, bye-bye. Da ang daming tam daming tao.
Ah, one, two, three.
Sige po, uwi na ako. May gagawin pa. Okay, so